What's up mga boss? So welcome back po sa ating YouTube channel. So for today's video, ang isi-share ko sa inyo ay kung papaano magtubos ng ticket violation once na nahuli kayo dito sa Metro Manila. Kasi nung isang araw ay natikitan ako sa Pasay. Ito. So meron akong OVR or yung Ordinance Violation Receipt. Ang nakahuli po sa akin ay traffic enforcer ng Pasay. Eh ano yun, hindi siya MMDA pero under pa rin po sila ng MMDA. Alright? So ituturo ko sa inyo kung paano magtutubos ng ganitong ticket. Alright? Pero bago tayo magsimula mga boss, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko dito. Alright, tara, simulan na natin. Alright mga boss, kwento ko muna sa inyo kung paano ako nahuli at natikitan sa Pasay, no? <clears throat> So dun sa harapan ng World Trade Center, meron dun mga bantay na traffic enforcer, yung mga naka-pink, yung sa Pasay, no? Crossing siya ng Macapagal Boulevard and then papunta siya ng Diokno, Gil Puyat. So Gil Puyat crossing ng Macapagal or Buendia. <clears throat> Doon kasi, pag pakaliwa ka pala, dapat nasa left lane or padiretso ka, nandun ka naman sa gitna at saka nasa kanan ka lang. <clears throat> Ngayon, nakapwesto kasi ako dito sa may tapat ng World Trade Center, nasa left side ako. So hindi ko napansin yung signage na left lane must turn left. Ibig sabihin, yung mga nasa kaliwang pwesto is pakaliwa lang dapat. So hindi ko siya napansin. <clears throat> Doon yun sa tapat ng World Trade Center. Ngayon, nagdumiretso ako papuntang Diokno. Kasi tanghalian na yun eh. Parang doon ako kakain. Ngayon, pinara ako doon. So disregarding traffic sign, hindi na ako nakipagtalo doon sa traffic enforcer. So tinikitan ako ngayon. Kapag naka-encounter kayo ng ganito, natikitan kayo, yung iba kasi pag natitikitan, di ba, may galit, bigla na lang umaalis. Pag natikitan naman kayo ng mga traffic enforcer ng LGU, hindi naman nila kukonfiskahin yung lisensya nyo. So wala silang karapatan kumuha ng lisensya nyo. Bale ano lang sila, <clears throat> maniniket lang sila. Ito yung lisensya ko, hindi ako nakuha yung lisensya ko. Pero bibigyan nila kayo ng ticket within 5 working days, dapat matubos nyo na to. Kasi pag hindi, meron itong 5% na interest, no? Hindi ko lang alam kung annually or monthly. So basta pag hindi nyo siya natubos within 5 working days, katulad nito, nahuli ako Friday, so hanggang Friday pwede ko itong tubusin. Hindi kasali yung Sabado Linggo dun sa bilang. Anyway, Ang pagkakaalam ko, ang tubos nito, kung di nyo alam kung magkano ang mga violation, DTS yung violation ko, no? Disregarding traffic sign. DTS. Ang tubos nito, dahil under na sila ng single ticketing system, no? So 1,000 na po yung pinakamababang violation. May nagsasabi, 150 lang daw yung DTS, 500, di ba? Dati talaga, pag nahuli ka ng MMDA, MMDA yun ha, ng DTS, 150 lang po babayaran nyo sa Metrobank. Pero yun nga, dahil under single ticketing system na po tayo, ang pinakamababang violation na po ngayon ay 1,000. So pag nahuli ka ng mga minor violation, ang pinakamababa na 1,000, tulad ng obstruction, yun katulad nito, DTS, 1,000 na po yan. And then, para malaman nyo kung saan nyo yan tutubusin, magkaiba po kasi ang ticket ng MMDA sa mga LGU traffic enforcer, no? Ito po, <clears throat> may nakalagay ito sa likod. Ayan, yung mga lugar, location, kung saan kayo tutubos, kung saan kayo nahuli. Halimbawa, nahuli kayo sa Maynila, tutubos kayo sa ano, sa Manila City Hall, nakalagay po dito sa likod. Ayan, no? <clears throat> Ako naman, nahuli ako sa Pasay. So, tinanong ko dun sa enforcer kung saan ko tutubusin. Makalagay naman dito. Ayan, tutubusin ko siya sa Pasay City Sports Complex. So, hindi laging sa City Hall. Dito kasi sa Maynila, sa City Hall. Yung sa Maynila naman, pag sa Maynila ka nahuli, di ba meron silang Manila Go Up na sinasabi na tutubos ka lang, babayad ka online. Pero hindi naman po updated yun. So, naka-down po yung system nila ngayon. So, magwo-walk-in ka pa rin para magtubos ng ticket mo. So, kaya ako, tutubos ako, magwo-walk-in ako dun sa Pasay City Sports Complex. <clears throat> Disregarding traffic sign, 1,000 pesos to. Under ng MMDA. Kaya kung mapapansin nyo, dito, ayan, may nakalagay na MMDA logo dito sa ano nila, sa paniket, no? Ito yung OBR na tinatawag, yung Ordinance Violation Receipt. <clears throat> Ayun lang guys, sa mga nagtatanong dun sa vlog ko kung saan nila tutubusin yung natikitan sila dun sa Maynila, tutubusin nyo po yan sa ano, sa Manila City Hall, ground floor. Ayan, makikita naman po dun sa likod ng ticket nyo. Dito po sa likod ng ticket nyo ay makikita nyo yung mga lugar kung saan nyo tutubusin. Halimbawa, nahuli kayo sa Caloocan. So tutubusin nyo siya sa Caloocan City Hall Redemption Center sa 10 Avenue. Pag nahuli ka naman sa Las Piñas, tutubusin mo siya sa Traffic Management Unit Office sa J. Aguilar Avenue, Casimiro, Las Piñas. So iba-iba yung lugar eh. Katulad dito, pag nahuli ka sa San Juan, sa City Hall yan, second floor. Sa Taguig naman, sa Hall of Justice Compound, General Santos Avenue.
Sa pag sa Valenzuela naman, ground floor, Action Center Building sa MacArthur Highway. So ayun guys, kapag natikitan kayo, nahuli kayo, nabigyan kayo ng ganito, tignan nyo lang yung likod. Kung saan lugar kayo nahuli, dito nyo yan pwedeng tubusin. Huwag nyo nang hanapin sa online kasi baka mamaya hindi naman siya makredit via online. No? Magdoble pa kayo ng gastos. Tapos kampante kayo na nagbayad na kayo via online, hindi naman pala siya na-credit. Ngayon, magkakaroon lang yun ng penalty. Pag magre-renew na kayo ng lisensya nyo, meron kayong hit. Ayun nga yung ano nyo, yung huli nyo, hindi pa siya natutubos kahit nagbayad na kayo sa online. So ganun lang guys, para sigurado, pag natikitan kayo, mag-walk-in na lang kayo para sigurado na makikredit yung pagtubos nyo. So ayun lang guys, itong ticket ko. <clears throat> Kung siguradong 1,000 nga pagka tutubos ako nitong DTS sa Pasay City Sports Complex, abangan nyo yung susunod nating video, ibabalag ko rin siya kung paano dun magtubos, paano sistema, at kung magkano nga ba. So yun lamang po, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lamang, bye bye!